Hi everyone, maayong hapon.
June.
Oh.
Lala si
Oh, dili magdagandagan kay mapareha mo niya na nabukulan ha.
Na bukulan si si Yanang dito.
Uy, talaga?
Oh. Bukulan oy.
Bakit?
Linaw, linaw, dili balik ko sa lilas.
Ay, ik ik ikuan. Baliktad.
Nako sakto. Na dili ako.
Oh, na pita mali rin. Oh, baliktad na imo day. Tarunga, tarunga, tarunga.
Ako sakto ra. Na sakto.
Oh, sakto na.
Linaw na. Abay patay ang baki. Na. Uy, baki uy. Na.
Asa may baki?
Na dire. Na duwa itabo ni Maylin.
Talaga ba?
No.
Patingi. Uy! Shh!
Na.
Malirin!
Oh.
Mahug, bahala mo daw eh.
Na. Wala ko na. Na.
Ah.
Maylin. Dala Maylin.
Mahug ka di matuwad-tuwad.
Na kita na ko rami. Ang tiil na dara na ubos na.
Ako ay.
Na kita.
Neng neng neng. Patay na nato na.
Kita na mag-iis ako oy. Napa.
Ito, nakaihi ang iring.
Ibang sila. Di na ngayon, bibiya.
Dili naman mi, tabok ra. Ang ganda na ng bahay dahil. Diba?
Ay, ko agi dyan wa ka. Anay. Wa ka dyan eh.
Diba?
Napansin ko.
Ano ba? Ano fa, fi, fi, fo, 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 fi, fi, fo, fo.
Ikaw. Puti, puti, popo, puti, puti, popo. Mauna, sulta lang. Di lang ko panti.
Hi, G B!
Ang jibi dahil nga, nitan.
Yip.
Ang hitan.
Tan!
Oh, aya lang na pauban na kay mag, mag-away lagi mo.
Dayo ka dyan eh. Kinsa.
Nila G B.
Ay, jibi na!
Aw ni. Ha?
Bulag na sila. Bulag. Hmm. Uyab mi, oy. Uyab. Jibe. Ala! Mato!
Makaigo ka, oy.
Di may uyab dara oy. Uyab sila Erana og Jibi. Uyab oy oy. Tamo. Tame. Uyab mi Jibe. Tame na Yana. Uyab mi Jibe. Uyab pod ni Nitan. Ako kay uyab Jibe. Uy.
La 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 la.
Ito kapalod ko ni.
Ala to ana amang Dudong! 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 <laughs>
Dudong.